Ang sabi nila, dugo raw ang mas matimbang kaysa tubig. Isang malaking kasinungalingan. Nakatayo ako sa kalsada, sa labas mismo ng gate na dati kong tinatawag na tahanan. Ang hangin ng gabi ay malamig, pero hindi nito matalo ang panginginig ng aking buong katawan. Sa tabi ko, nakakalat ang mga gamit ko na parang basura, isang maletang pilit na isinara at mga kahon na naglalaman ng mga pira-pirasong alaala ng buhay ko. Mula sa bintana sa itaas, ang matinis na boses ng aking Tita Lorna ay parang latigong humahampas sa aking pandinig. Wala ka nang babalikan dito, Isabel. Tandaan mo iyan. Akin na ang bahay na to. Pinalayas nila ako. Sa gitna ng kanilang matagumpay na halakhakan, pinanood nila akong itulak palabas ng sarili kong pinsan. Akala nila, nagwagi na sila. Akala nila, nakuha na nila ang lahat. Pero habang nakatitig ako sa lumang bahay na iyon, isang munting ngiti ang sumilay sa aking mga labi sa kabila ng mga luhang dumadaloy. Hindi nila alam na ang mismong lupang kinatatayuan nila, ang bawat haligi at pader ng bahay na inaangkin nila ay matagal nang nakapangalan sa akin. Hindi pa ito ang katapusan. Sa katunayan, ito pa lang ang simula ng kanilang pagbagsak. Ako si Isabelle, isang arkitekto na nagsisimula palang buuin ang kanyang pangalan. Marami ang nagsasabi na isa sa mga puhunan ko raw ang aking itsura, isang bagay na hindi ko naman hiniling pero madalas kong ikinukubli sa likod ng simpleng pananamit at salamin sa mata. Para sa akin, ang tunay kong yaman ay hindi ang refleksyon sa salamin, kundi ang mga alaala na nakakulong sa loob ng aming ancestral home. Iyon ang santuwaryo ko. Isang bahay na gawa sa matitibay na kahoy, na amoy pa rin ang pinaghalong barnis at mga lumang libro. Bawat sulok ay may kwento. Ang grand piano sa sala na hindi na tinutugtog pero laging makintab, ang mga ukit sa pasamano na gawa pa ni Lolo noong bata pa siya, at higit sa lahat, ang hardin ng mga rosas sa likod bahay na siya mismo ang nag-alaga hanggang sa kanyang huling hininga. Nang mawala ang mga magulang ko sa isang trahedya, si Lolo ang sumalo sa akin. Siya ang naging aking mundo. Sa bahay na iyon, pinalaki niya ako ng may pagmamahal, disiplina at pangarap. Isabelle, apo, madalas niyang sabihin habang nagkakape kami sa beranda, ang bahay ay hindi lang istruktura. Ito ay pundasyon. At itong bahay na to, ito ang magiging pundasyon mo habang buhay. Isang taon na ang nakalipas mula nang pumanaw siya. Ang bigat ng pagkawala niya ay nararamdaman ko pa rin sa bawat pag-akyat ko sa hagdanan, sa bawat pagbukas ko ng pinto ng kanyang lumang silid. At sa gitna ng aking pagluluksa, dumating ang kapatid niya, si Tita Lorna, at ang anak nitong si Marco. Iha, dito na muna kami para may kasama ka, sabi ni Tita Lorna, ang kanyang mga mata ay puno ng pekeng awa. Para hindi ka nag-iisa sa ganito kalaking bahay. Mahirap ang mag-isa, baka kung ano pa ang isipin mo. Sa kahinaan ko, pumayag ako.
Nagpapasalamat pa nga ako. Akala ko ito ang ibig sabihin ng pamilya. Pero ang hindi ko alam, ang pagpasok nila sa pintuan ng bahay na iyon ay simula ng isang mabagal at masakit na lason na unti-unting sisira sa lahat ng aking pinahahalagahan. Ang lason ay nagsimulang kumalat sa pamamagitan ng mga simpleng salita. Mga salitang parang hangin, pero may bigat na parang bato. Isang hapon, habang masaya kong inaayos ang mga bulaklak sa florera sa sala, lumapit si Tita Lorna. "Alam mo, Isabelle," simula niya habang sinusuri ang mga muebles na para bang siya ay isang property appraiser, "dapat siguro magsimula ka ng mag-isip-isip. May maganda ka namang trabaho. Siguro mas maganda kung kukuha ka ng maliit na kondo sa Makati. Mas practical." Naramdaman ko ang panlalamig sa aking sikmura. "Pero tita, ito po ang bahay ko. Dito po ako nakatira." Isang maliit na tawa ang kumawala sa kanya. "Naman, sa ngayon. Pero isipin mo ang future mo. Para matuto kang maging independent." Ang salitang independent ay binigkas niya na may diin na para bang sinasabi niyang ako'y isang palamunin. Pagkatapos noon, nagsimula na siyang gumalaw. Ang paboritong silya ni Lolo na tumba-tumba, na laging nakapwesto sa tabi ng bintana kung saan niya pinapanood ang paglubog ng araw, ay bigla kong natagpuang nasa sulok. At sa ibabaw nito, nakapatong ang isang paso ng halaman na nag-iwan ng basang marka sa antigong kahoy. Nang kumprontahin ko siya, nagmaang-maangan siya. "Ay, naku! Pasensya na, iha. Masikip kasi sa daan, inilipat ko lang. Huwag kang mag-alala, mabubura din yang marka." Ang pinsan ko namang si Marco ay walang pinagkaiba. Kung umasta siya ay parang siya ang prinsipe ng tahanan. Isang araw, naamoy ko sa kanya ang paborito kong pabango, isang mamahaling regalo sa akin ng aking sarili nang makuha ko ang una kong malaking proyekto. Nang tingnan ko ito sa aking kwarto, halos ubos na. "Marco, ginamit mo ba to?" Tanong ko, pilit pinapakalma ang sarili. Sumandal siya sa hamba ng pinto, mayabang. "Bakit? Ang bango nga, share your blessings naman, pinsan. Huwag kang madamot." Ang mga maliliit na insidenteng ito ay parang mga langgam na unti-unting kumakain sa pundasyon ng aking kapayapaan. Gabi-gabi, naririnig ko ang kanilang mga bulungan mula sa kabilang kwarto. Mga salitang tulad ng malaki ang gastos sa kuryente, walang ambag, parang border lang. Pinaparamdam nila sa akin na ako, ang apo ng nagpatayo ng bahay, ang siyang nakikigamit lang. Ang tahanan ko ay unti-unti nang nagiging teritoryo ng kaaway. Ang digmaan ay lalong uminit. Ang mga bulungan ay naging mga hayagang pag-atake sa aking pagkatao, mga maliliit na pagsubok sa aking pasensya na halos ikabaliw ko. Nagsimula ang gaslighting. Isang umaga, hindi ko mahanap ang susi ng kotse ko. Sigurado akong iniwan ko iyon sa maliit na lalagyan sa tabi ng pinto, gaya ng lagi kong ginagawa.
Halos isang oras akong naghanap at dahil doon ay nahuli ako sa isang importanteng meeting. Ano ka ba naman, Isabel? Ang bata-bata mo pa, makakalimutin ka na. Sabi ni Tita Lorna habang nagwawalis na may halong pang-aasar. Baka naman nasa bag mo lang, hindi mo lang tiningnan maigi. Kinagabihan, nakita ko ang susi sa loob ng isang florera sa kusina. Isang lugar na hinding-hindi ko paglalagyan ito. Alam kong sila ang naglipat. Pero nang sinabi ko ito, pinagtawanan lang nila ako. Nako, Belle, baka pagod ka lang. Ipagpahinga mo na lang yan, sabi ni Marco na may ngising aso. Sinimulan din nilang sirain ang mga bagay na mahalaga sa akin. Ang set ng mamahaling technical pens na ginagamit ko sa pagdrawing ng mga plano ay aksidenteng nahulog at nasira ni Marco. Ang dahilan niya, masyadong madulas yung mesa mo, pinsan. Dapat bumili ka ng mas magandang klase. Ang pinakamasakit ay nang madatnan ko si Tita Lorna na tinatabas ang mga paboritong rosas ni Lolo sa hardin. Ay, pinapuputulan ko lang, iha, sabi niya nang makita ang gulat sa aking mukha. Para gumanda ang tubo. Masyado nang magubat tingnan, nakakahiya sa mga kapitbahay. Ang mga rosas na iyon ay hindi niya kailanman pinakialaman noong nabubuhay pa si Lolo. Ngayon, pinuputol niya ito na parang mga damo lang. Bawat putol ng sanga ay parang isang hiwa sa aking puso. Sinubukan kong magpatatag. Ipinakita kong hindi ako apektado. Ngunit isang araw, habang naglilinis ng bodega, may nakita akong isang nakatuping karatula sa likod ng mga lumang kahon. For sale. May kasama pang numero ng telepono ni Tita Lorna. Nanginig ang buong katawan ko. Hinarap ko sila, hawak ang karatula. Ano to? Bakit may ganito? Nagkatinginan sila at pagkatapos ay humalakhak si Marco. Ano ka ba? Prank lang yan. Nag-order kami online para takutin yung kapitbahay nating maingay. Masyado ka namang seryoso. Pero alam ko. Alam ko sa mga mata nila na hindi iyon biro. May plano sila. At sa puntong iyon, alam kong hindi na ako pwedeng manahimik na lang. Ang problema, huli na pala ang lahat para sa akin na lumaban ng patas. Inunahan na nila ako. Ang pagsabog ay naganap sa isang gabing hindi ko malilimutan. Nag-imbita si Tita Lorna ng ilang kamag-anak para sa isang family dinner na hindi man lang ipinaalam sa akin. Pag-uwi ko galing trabaho, nadatnan ko silang lahat sa hapagkainan, nakatingin sa akin na para bang ako ay isang kriminal na kakahatulan pa lang.
Ang hangin ay mabigat sa amoy ng adobo at tensyon. "Isabelle, mabutit nandito ka na," sabi ni Tita Lorna sa isang formal na tono. "Mayroon kaming dapat pag-usapan bilang isang pamilya." Umupo ako sa bakanteng silya, naramdaman ko ang mga matang nakatitig sa akin. "Nakarating sa amin sa aming lahat na may plano ka raw ibenta ang bahay na ito," diretsong sabi niya. Ang kasinungalingan ay lumabas sa kanyang bibig ng walang anumang pag-aalinlangan. Gulat akong napatingin sa kanya. "Ano? Saan po nanggaling yan? Hinding-hindi ko gagawin yon. Huwag ka nang magkaila." Sabat ni Marco. Narinig ka ng kapitbahay na may kausap na ahente sa telepono. Isang kasinungalingan na sinuportahan ng isa pa. Biglang naglabas si Tita Lorna ng isang dokumento mula sa kanyang bag, ang parehong luma at lukot na papel na may pilit na ginayang sulat kamay. "Para matigil na ang kasakiman mo, ipapaalam ko na sa lahat. Ito ang huling habilin ng kuya. Bago siya mawala, ipinagkatiwala niya sa akin ang bahay at lupa." Ang mga kamag-anak namin ay tumango-tango na para bang matagal na nilang alam ito. Nakondisyon na ang kanilang mga isip. Ako na ang masama sa kanilang paningin. Tumayo ako, naramdaman ko ang pag-init ng dugo ko na umakyat mula sa aking dibdib hanggang sa aking mga sentido. "Peke yan. Alam nating lahat na peke yan. Hindi niyo ako maloloko." "Hindi ka naniniwala?" Hamon ni Tita Lorna, tumatayo na rin. Ang kanyang mukha ay nag-aapoy sa pekeng galit. "O sadyang hindi mo lang matanggap na hindi sa'yo napunta ang lahat. Lumaki ka sa layaw, Isabel. Pinalaki ka ni Kuya na parang isang prinsesa. Oras na para maranasan mo ang tunay na buhay. Kami ang pamilya. Kami ang may karapatan dito." Ang sigawan ay umalingawngaw sa buong bahay. Walang kumampi sa akin. Lahat sila ay nasa panig niya. At sa hudyat ng isang tingin mula kay Tita Lorna, tumayo si Marco at marahas akong hinawakan sa braso. "Kung hindi ka susunod sa patakaran, doon ka sa labas." Sigaw niya at kinaladkad ako papunta sa pinto. Sinubukan kong pumiglas, pero ang lakas niya ay doble sa akin. Itinulak niya ako palabas at malakas na isinara ang pinto. Narinig ko ang pag-click ng lock. Ilang sandali pa, isa-isang inihagis ang mga gamit ko mula sa bintana ng aking kwarto. Ang aking mga damit, libro at ang aking dignidad. At doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, habang dinig na dinig ko ang kanilang pagdiriwang sa loob, naramdaman ko ang sukdulan ng sakit. Pero kasabay nito, isang kakaibang kapayapaan ang bumalot sa akin. Tapos na ang pagpapanggap. Tapos na ang pagtitiis. Simula na ng totoong laban. Tumawag ako sa nag-iisa kong tunay na kakampi, si Clara. Pagdating niya, ang una niyang ginawa ay yakapin ako ng mahigpit habang umiiyak ako sa kanyang balikat. Sa apartment niya, sa gitna ng mainit na tsokolate at pag-aalala, ikinuwento ko ang bawat detalye.
"Hayop sila, Belle. Kailangan natin silang idemanda." Nanggigigil na sabi niya. Umiling ako at pinunasan ang aking mga luha. "Magdedemanda tayo. Pero hindi pa ngayon. Kailangan natin ng alas. At alam ko kung nasaan iyon." Kinabukasan, nagtungo kami sa isang maliit na self-storage unit kung saan ko inilagay ang iba pang mga gamit ni Lolo. Doon, sa pinakasulok, natagpuan ko ang hinahanap ko, ang lumang bowl na gawa sa kamagong. Regalo ni Lolo sa akin noong ika-negatibo labing walong kong kaarawan. Naalala ko ang eksaktong mga salita niya. "Apo, itong bowl, itago mo to, huwag mong bubuksan hanggat hindi mo nararamdaman na handa ka nang magtayo ng sarili mong pundasyon sa bahay na to. Kapag dumating ang bagyo, ito ang iyong kanlungan." Noon, isa lang itong matalinhagang payo. Ngayon, isa na itong mapa. Nanginginig kong binuksan ang takip nito. Ang amoy ng lumang papel at cedarwood ay sumalubong sa akin. Sa ibabaw ay mga litrato at lumang sulat. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may isang malaki at selyadong brown envelope. Sa labas nito, sulat kamay ni Lolo, para sa aking nag-iisang pundasyon, si Isabelle. Dahan-dahan kong pinunit ang selyo. Sa loob, may tatlong bagay. Ang una, isang deed of absolute sale. Malinaw na nakasaad na limang taon na ang nakalipas, legal na ibinenta sa akin ni Lolo ang buong property. Notaryado, kumpleto sa selyo at pirma. Ang ikalawa, ang orihinal na Transfer Certificate of Title, ang mismong titulo ng lupa. At sa harap nito, malinaw, hindi mabubura, at opisyal na nakatatak ang pangalan ko, Isabel C. Reyes, single. Ang huli ay isang sulat. "Mahal kong apo, kung binabasa mo ito, isa lang ang ibig sabihin, sinubukan ng ahas na agawin ang pugad ng agila. Huwag kang mag-alala, matagal ko nang inihanda ang panlaban sa kamandag niya. Ang bahay ay sayo, legal at walang duda. Ginawa ko itong sale para wala silang habol. Hindi ito mana, ito ay pag-aari mo na noon pa man. Ngayon, tumayo ka. Ipakita mo sa kanila ang lakas na itinuro ko sa'yo. Ipaglaban mo ang sayo. Nagmamahal palagi, Lolo." Napahagulgol ako. Hindi na sa sakit, kundi sa pag-ibig na naramdaman ko mula sa sulat na iyon. Kahit wala na siya, patuloy pa rin niya akong pinoprotektahan. Tumingin ako kay Clara, ang apoy ay muling nagliliyab sa aking mga mata. "Clara, oras na para tumawag sa pinakamagaling na abogado na kilala mo. Ang bagyo ay dumating gaya ng sabi ni Lolo. At ngayon, hawak ko na ang aking kanlungan." Ang mga sumunod na araw ay ginugol namin sa pagpaplano. Hindi ito isang simpleng pagbabalik, ito ay isang kalkuladong pag-atake. Si Attorney Santos, isang matalas at walang kinatatakutang abogado, ang aming naging general.
Naghanda kami ng mga kaso para sa falsification of public documents, perjury, illegal eviction, at trespassing. Nakipag-ugnayan kami sa barangay at humingi kami ng police assistance para sa araw ng aming pagbabalik. Ang perpektong pagkakataon ay dumating sa sumunod na linggo. Nakarating sa amin ang balita na magdaraos si Tita Lorna ng isang malaking housewarming party at victory celebration. Inimbitahan niya ang lahat ng kamag-anak para ipagdiwang ang kanyang bagong pag-aari. Alas tres ng hapon, kasagsagan ng kanilang kasiyahan, kami ay dumating. Ako, si Attorney Santos, si Kapitan Reyes, at dalawang pulis. Ang malakas na tugtugan at tawanan ay biglang naputol nang pumasok kami sa gate. Lahat ng mga mata ay napunta sa amin. Ang mukha ni Tita Lorna, na kanina ay namumula sa saya, ay biglang namutla na parang papel. "Anong ginagawa niyo dito?" Sigaw niya, sinusubukang magpakatatag. "Mga pulis, arestuhin niyo yan. Trespasser yan." Ngumiti lang si Attorney Santos. "Magandang hapon po. Hindi po trespassing kung ang kliyente ko ang nagmamay-ari ng lupang tinutuntungan ninyo." Naglabas si Marco ng isang kopya ng pekeng habilin. "Ito ang patunay namin. Kayo ang umalis." "Ah, ang pekeng dokumento," kalmadong sabi ni Attorney Santos. "Hayaan niyo pong ipakita ko sa inyo ang itsura ng isang tunay na titulo." Inilabas niya ang orihinal na titulo at iwinagayway ito sa harap nilang lahat. Transfer Certificate of Title Number one, seven, seven, eight, two, registered under the name of Isabel Reyes. Kung gusto nyo, pwede nating ipa-verify ito sa Registry of Deeds ngayon din. Pagkatapos ay ibinigay niya ang isang folder kay Kapitan Reyes. "Kapitan, narito ang mga papeles na nagpapatunay na ang ginawa nilang pagpapalaya sa kliyente ko ay iligal. Hinihiling namin ang inyong tulong para mapaalis ang mga informal settlers sa property na ito." Ang salitang informal settlers ay parang bombang sumabog sa tenga nina Tita Lorna at Marco. Ang kanilang mga mukha ay hindi maipinta. Ang mga kamag-anak na kanina ay nakikipiyesta ay dahan-dahang lumalayo sa kanila na para bang sila ay may nakakahawang sakit. "Binibigyan ko kayo ng dalawamput apat na oras para kunin ang inyong mga gamit at lisanin ang lugar na ito," mariing sabi ng pulis. "Kung hindi, mapipilitan kaming arestuhin kayo for trespassing and unlawful detainer." Walang nakapagsalita. Ang dating reyna at prinsipe ay mga basang sisiw na ngayon. Hinarap ko si Tita Lorna, ang mga mata ko ay kalmado pero matalim. "Sinabi niyo po, Tita, na oras na para maranasan ko ang tunay na buhay. Tama po kayo. At ito ang unang leksyon na ibibigay ko sa inyo: sa tunay na buhay, ang kasinungalingan ay laging may katapusan. At ang katarungan ay laging nananalo." Umalis kami, iniwan sila sa gitna ng nakakabinging katahimikan at matinding kahihiyan. Ang paghihiganti pala ay hindi kailangang maging maingay. Minsan, sapat na ang tunog ng pagbagsak ng katotohanan.
Kinabukasan, isang moving truck ang huminto sa tapat ng bahay. Tahimik at mabilis nilang inilabas ang kanilang mga gamit. Walang sigawan, walang sumbatan. Tanging ang tunog ng mga kahon na inilalapag at ang hiya na bumabalot sa kanilang bawat galaw. Hindi na nila ako magawang tingnan. Ang mga kamag-anak na naniwala sa kanila ay nagpadala ng mga text ng paghingi ng tawad, mga salitang huli na at wala ng bigat. Nang tuluyan na silang mawala, pumasok ako sa bahay. Nag-iisa. Huminga ako ng malalim. Ang amoy ng tahanan, ang amoy ng kahoy, ng mga lumang libro, at ng mga rosas ni Lolo mula sa hardin, ay muling bumalot sa akin. Sa mga sumunod na linggo, unti-unti kong binago ang bahay. Hindi para ibalik sa dati, kundi para gawin itong tunay na akin. Nagpinta ako ng mga pader, naglagay ng mga bagong kurtina, at inayos ang hardin. Ang silya ni Lolo ay nanatili sa tabi ng bintana, ngunit sa tabi nito ngayon ay ang aking drafting table, isang simbolo ng pagsasama ng nakaraan at ng hinaharap. Ang sakit ng pagkakanulo ay hindi basta-basta nawawala. Ngunit ang karanasan ay nag-iwan sa akin ng isang mahalagang aral. Itinuro nito sa akin na ang pamilya ay hindi palaging nasa dugo, minsan, ito ay nasa mga taong pinipili kang ipaglaban. At ang pinakamahalaga, itinuro nito sa akin na ang lakas ay hindi nasusukat sa kung paano mo iniiwasan ang bagyo, kundi kung paano ka natututong sumayaw sa gitna ng ulan, hawak ang sarili mong pundasyon.